Good morning. Last day na ng aming ano, travel.
Uy, ano ba?
Hindi, okay lang yun.
Ano?
Ano?
So, nandito kami ngayon sa Airbnb.
Ano ba to?
Dito kami natulog. Kasi kagabi,
Ano ba to?
Ba, sa'yo ba?
alas otso.
Sa'yo ba to?
Oh, binili ko yan.
Ay, sige ba? Ano pala? Il- ilan yung ganito mo?
Binili ako eh. Tatlo yung akin eh.
Hindi. Tatlo sa'yo?
Hmm.
Hindi din ako na pagkita.
Bumili kayo ba?
Oh.
Bakit sa kanila to?
Hindi, ano, check mo.
Akin kasi dalawa lang.
Check, check mo. Sa gitna. Putulin mo sa gitna. Putulin mo.
Yan, mga auntie girl. Nandito kami ngayon sa Airbnb. So, kahapon kami dumating. Mga alas
Alas otso, eight thirty na yata yun.
eight thirty ng gabi. Super pagode sa mga auntie at uncle. So, maganda yung nakuha ng sister ko na ano, Airbnb, Airbnb, Airbnb. So, ang ganda ng ano, built-in kitchen. Kaso, hindi kami sanay sa mga touchscreen. Pero nakuha pa din naman namin. Naging okay pa din naman ang lahat. So, so far maganda naman yung tulog namin.
Kay Jones, hindi.
Kaso kay uncle na isa, hindi daw kay, sumakit daw ang kanyang likod. Kaya may bakal doon. Sa kanyang hinigaan. I-off muna. Maanghang. So, yan, nagluluto ako ngayon. Meron kaming rice pie. Tapos may egg, omelette, and then boiled egg. So, ayan.
<laughs>
<laughs>
Tignan yan.
Hyper talaga kay pauwi na kami. Kasi alas, ay alauna yung aming train. Tapos four hours yung travel namin papuntang yun. So, tapos walang pasok bukas. Thank you, Lord. Kaya ayusin ko muna yung pinirito ko. Kaya baka masunog. Sana luto ng itlog. Yung boiled egg. Pero time, may timer naman yun. Nilagyan ko rin ng timer. And then, ito na. The moment of truth of the oven. Yan. Okay.
Wala. Hoy, nag-convention. Bes. Ay, nag-convention.
Hindi yan ang, pabaliktad ang ano, ikot.
Ay. Cook time pala. Yan. Ilaw. Time.
Ang cook time, pag pindot mo ng cook time, pindutin mo yung maitim na button pag cook time ang nakaguhit.
Huy! Hindi pa, pause muna. Huy, wala pa! Dali mo! <laughs> Wala pa!
Oh, na
Pause muna, pause. Ay, namali. Yan talaga. Lagay ko muna. Cancel.
Nakabigay.
<laughs>
Ah. Mm.
Na-on ko agad. Wala pa nga ang ano, niluto.
Eh, huwag mo sa taas masyado.
Hindi, hindi, ano, dito lang. Ay, sa baba na. Yan lang mainit. Namali tuloy.
one eighty ba ang ano?
one eighty pa lang sa init. Per minutes lang dito. Minutes lang.
Ayun.
Kasi init man lang.
three?
Ito, oh, three. Five na lang. Oh, five na lang. May, maano yun, malakas.
Okay.
Sige, isa. Yan. Sige. Pwede na yan. So, ayun. Nagkapan, nagkamali po tayo. Wala pa yung i-oven, na-on ko na. So, to the rescue si sister. <laughs>
Ito, ito yung literal na walk up like this kasi yung iba pa makeup makeup pa. Pa lipstick, lipstick, lipstick pa yung iba.
Lagay ko ba dito?
Ah, oo. Pa, ano na, buhay ang itlog.
<laughs> Tumalon.
Napakain sa
Haluan ko yan eh. Pwede naman niya ilagay, di ba, sa ano, dito. Tapos iwanan na lang. Kasi na, na-on naman siya eh. Ay, na, nagkakusa naman siya mag-off.
Ano, iwanan mo, baka mamaya mga bata
Hindi yan. Western tech.
Nagkala ko
Pero ano gagawin natin?
Hintayin natin. Kailangan natin kumain na.
Kaya nga kailangan natin natin kumain kaya nagutom na ako. Tingnan natin yung ibang mga ano, gamitin ulit natin.
Ay, gamit niyo ba to?
Malinis naman yan.
Ano yan?
Mm, yan.
Lagay ng mga ano niya.
Bakit hindi mo gagamitin mo sa'yo?
Nandito may iba eh.
Pahiram na lang kami ano.
Ayun. Ayun.
Kasi para isahan bit-bit, no?
Oo.
Oo.
Para hindi masyadong madami.
Isa ko para iba dito.
Ha?
Please, ilagay na natin.
Isa ko iba kung ano, iba kong labahan.
Makasya mo eh.
Please.
Tama. Nasa ano nga lang yan, Meng? Nasa ayos ng ano.
Kaya nga, isa lang talaga, kaya na to eh. Pero yung mga ano,
Yan talaga literal na nag-Estonia kasi na maleta tapos chocolate at uh, laman.
Nakamaleta.
Hindi alak sa'yo, pero chocolate.
Mm. Okay na yan.
ayun, ayusin ko muna to.
Ito, mga tapon natin ito. Natin.
Mm. Kay James to be.
Lagyan ko pa ng tubig. Para tapos na rin. Huwag ito itapon kaya. Hindi na tayo mag-noodles.
Ah.
Marami tayong ulam.
Oh, grabe.
Ah.
Ewan ko si Jong ano pala.
Ano yan?
Mag-noodles ka ba?
Hindi na.
Mag-noodles ka, Meng.
Mm, pagkain naman tayo eh.
Kap kape na lang ako. May kape ba kayo?
Hindi, ano lang, Meng, hot choco.
Ah.
Oh, sige, okay na yun. That's okay.
Kasi ano, mahal kasi ang kape dito.
Well. Mm. Ito, panglangganisa.
Lambot.
Hindi kasi, parang di maano, no, di ba, ano, ma maliliit lang naman yun, di ba?
Ah.
Kasi may binili kaming langganisa.
Lagyan mo nga sa ano.
Taste ng ano, Pinas. Mayroon kasi ditong Pilipina na, na, na gumagawa ng longganisa or chorizo.
Longganisa.
So, umorder kami sa kanya.
Chorizo.
Kasi masarap yung gawa niya. Kaya napa-order kami ulit. Kasi umorder na kami last time. Tapos masarap siya. So, umorder ulit kami. Kasi nandito na din naman kami sa Helsinki. So, yun. Madami kaming in-order. So, ayan. Waiting lang tayo sa ating rice pie. And then, kakain na. Mag-ano pa pala? Papakulo pa pala tayo ng tubig.
Grabe yung mga tao kahapon.
Yan. Ito yung baon namin, itlog. Ito yung aming almusal. Itlog din. Lilipad na kami. Tapos na. So, yan, papainit lang tayo ng tubig. Kasi yung water heater ay hindi maganda. So, old ways muna tayo ngayon.
Hindi man lang. Ay, ito.
Hindi, tama na yan. So, maya-maya.
Ano, lagyan na natin ng ano, sobra, pasobra. Maganda na yung sobra kaysa sa kulang.
Oh, sige. Yan. Boil lang kami. Yan lang. So, yan.
Kasya ba yan na ano dito?
Yun. Ano, ano yan? Nabulog ko.
Sige, ito.
Ano may? Kaya pa?
Kaya pa.
Ano na tayo?
Ready.
Mm-hmm.
Ready pa.
Uulit ka pa ba, Meng?
Ha?
Hmm.
Uulit ka pa?
Oo.
Nakasama kami? <laughs>
Oo. Basta may budget.
Yung nagkataon lang marami siyang binili para sa ano.
Ay, sa bagay.
Gusto ko na next time, Switzerland.
Kailangan natin mag-ipon.
Kasi pag U K, mas malaki.
Kaso kung mag-Switzerland ako, kasama ko talaga si Sam kasi ah.
Hmm.
Gustong gusto kasi nung pumunta dito.
Uy, sama rin si Oli ah. Maring.
Kung kasama siya.
Ha?
Kung kasama siya.
Ulo. Siyempre sama mo rin. No? Minsan lang yun eh.
Hmm, galit na naman ako.
Bakit?
Iabot naman siya.
Oo, oh, pupunta ka na.
Lakad na madami.
Pero itanong mo pa din kasi baka mamaya ano isipin ng mga tao.
Oo.
Sama, sama ko na lang.
Gusto ko dun sa ano yung laging may video ng bundok.
<laughs> Yun nga, yun nandun nga yun sa may ano. Malayo sa city. Bak- basa talaga tayo mamaya. Hindi tayo kasya sa bag, sa ano eh, sa payong ko.
Gam gamitin, ah?
Pag pupunta tayo ng Switzerland, dapat mag-ano tayo, Airbnb yung malaki.
Oo.
Para bahay yung style.
Oo, yung ganun dapat.
Lumakotitalo.
Hindi, okay na sa inyo yung kwarto. Doon ako sana.
Hindi yung Makotitalo style.
Ay, hindi. Si Jan, gusto gusto ko ni Jan, eh, pang Switzerland eh.
Detached, detached house.
Ha?
Si Jan.
O si Jan ang ano, huwag siya maarte pag ano, sama-sama sa isang bahay.
Kasi ano, um,
Yung mapapamura kasi may pag sama-sama. Anong oras na ba?
yeah. Kailangan mag-coffee.
Ang alas otso, maaga tuloy nagising. Hindi na makatulog eh. Pag-chat sa G T mo.
Ganda na yung maaga kay mamaya, dali, ano na naman tayo. Kung nagtanong, mas maganda pag madaming kasama. Mag-travel. Hati-hati. Dapat ang ano eh, ano, bahay, no? Hindi apartment. Kung madami.
Hmm.
No? Mara, para maraming kwarto. Mamaya na lang ulit. Pag kakain na kami.
Morning.
<laughs>